So magandang hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, bago ko ipakita ninyo ang nakita ko dito, iparating ko sa inyo dahil sa inyong suporta mga OFW at sa ibang bansa ug sa mga subscribers ug mga viewers ni Teroy Vlog TV. So pasalamat ko guys nga nakaabot na gyud ta og 100 plus K guys, 100K na suporta ninyo guys sa pag-subscribe. Dako kay kog pasalamat. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na nakaabot tayo dito sa vlog na ito dahil sa inyong mga suporta sa mga OFW at sa ibang bansa, labi na sa atong mga viewers on mga subscribers paulit-ulit. <laughs> Nalipay gyud ko. Masaya ako guys nga nakaabot ako. Pero shout out niyo tanan sa mga viewers ko o sa mga subscribers, mga followers. So, yan lang guys, nakaabot na din tayo. Yan ang pangarap natin na dapat hindi kayo magsawa sa suporta sa amin para lagi lang kayong update sa mga video ni Teroy Vlog TV. It's me. So, ipakita ko na sa inyo ang nakita ko. So, ito guys, nandito ako sa San Juan. So, ito naka-tiles po ito. So, yan, tiles na black. So, ayan oh, nakita ko, parang binutasan to guys. Yan. Pero buto na siya guys. Buto na guys oh. May nakita ako guys dito sa loob guys, sa may paa niya. Parang may singsing guys. May singsing siya na kulay parang silver or ano ba to? Ipakita ko nyo sa inyo guys ha. I-front ko guys ang kamera. Nasa loob na guys ang kamera guys. So ilapit ko guys ha. Ano kaya na guys? Nakita ko guys oh, ayan. Oh, kana. Yan. Parang umiilaw siya guys. Umiilaw siya.
Umiilaw ang kanyang ring, guys. Teka lang. So ayan guys, oh, parang umiilaw guys ang ring guys ni Tatay Teofilo Galido Jr. So ayan. Umiilaw. Tabi. Guys, paki-support naman guys sa video na ito, paki-like, share and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all tanan and God bless babus, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So shout out sa nagpa-shout out, di na ako ma-shout out tanan, di na ako mabasa ang mga pangalan ninyo. So salamat na lang sa inyong mga suporta nga nakaabot tayo ng 100K plus. Salamat, salamat kay inyong tanan. God bless all. I love you sa suporta sa inyong lahat. Hindi dahil sa inyo, hindi ako makarating dito sa YouTube channel. So nakarating na tayo dahil sa suporta nyo. Thank you! Paulit-ulit ang sinasabi ko. Thank you to all and God bless.